What is up guys? Andito ako ngayon sa Cambio Station para kunin yung van na gagamitin ko. Una muna, kailangan kong itap dito yung card para mabuksan ang sasakyan. Siyempre, bago tayo makaalis, eh kinakailangan muna natin ng susi. At dito ko naman kukunin. At bago ko naman makuha, ay kinakailangan ko munang maglagay ng PIN. Tapos, maa-unlock na. Malayo nga pala guys yung aking pupuntahan ngayon. Magdadrive kasi ako ng mahigit 5 oras papunta dun sa kanila. 5:45 na pala ng hapon ngayon at 11:12 ang expected time ng dating ko sa kanila. May dalawa na naman kasing kababayan na nurse na nakiusap sa akin na tulungan ko daw sila na maglipat ng kanilang gamit. Kung dati nasa 1,000 kilometers lang mula pag-alis ko ng bahay hanggang makabalik ako. Ngayon naman, nasa 1,800 kilometers. Mula kasi sa bahay, papunta sa kanila, nasa 585 kilometers. Tapos, mula dun sa kanila, papunta dun sa kanilang lilipatan, eh nasa 883 kilometers. At mula naman dun sa kanilang lilipatan, pauwi ng bahay, ay nasa 391 kilometers. Ang tagal kasi ng lahat ng yon ay nasa 20 hours na dire-diretsong biyahe. Sabi ko, hindi ko kaya yon. Kaya ang plano, papunta na ako ngayon sa kanila at doon muna makikitulog. Tapos bukas, maghapon kami magbabiyahe. At dahil inabot na ako ng gutom, eh titigil muna ako para naman kumain. Siyempre, lagi ako may baon. Minsan kasi walang madaanan na kainan, lalo na kapag gabi na. Hindi pa nga ako nakakakain, eh maya-maya may sumisenya sa akin, kaya naman nilapitan ko.
Hello guys, tinawag ako nung isang lalaki dahil yung motor niya hindi umaandar. Tinanong niya ako kung pwede ko daw isakay. Sabi ko walang problema. Ang problema, yung walang tali. Pupunta kasi ako doon sa direction na ito, malayo pa. So dadaanan ko naman yung pupuntahan niya sa castle daw. Eh, pag-isipan daw niya kasi hindi umaandar. Ayun o. Nasira ata. Pero try natin mamaya isakay. Kakain lang ako.
Kaya naman nagbilis-bilis na akong kumain para maisakay na namin yung kanyang motor at makauwi na rin siya.
So,
Probier's mal so.
Ha?
Sonst, du hast ja auch keine Gurte, oder doch?
Keine was?
Gurte.
Nee, leider.
Das ist scheiße. Da muss der Mann hinten sitzen halt,
Ja. Nee.
weißt du, damit sie nicht umfällt.
Sehr gerne, alles gut.
<laughs> Ich guck mal, ich habe das heute erst gekauft.
Was denn? Das Motorrad?
Ja, und ich komme aus Stuttgart.
Aha.
Und jetzt, ich habe mit dem Verkäufer telefoniert und ich gucke jetzt mal, ich spiele an der Kupplung ein bisschen rum, mal gucken, ob es geht.
Ah.
Ansonsten ADAC oder so.
Die Leute können uns helfen, aber da rein.
Ja, rein, aber und dann, wenn sie steht, wackelt sie.
Genau.
Die wird nicht halten.
Ja.
Kabibili pala niya guys yung motor at galing pa siya ng Stuttgart. At pauwi naman siya ng Kassel. Mula dito, nasa isang oras at kalahati pa. Tinanong niya ako guys kung meron daw akong tali. Sabi ko wala. Ang gusto niya, sa likod na lang daw siya para hawakan. Sabi ko medyo delikado, pero nagpilit na lang siya para makauwi.
Ayun guys, try namin sakay. Namaandar naman. Eh, ewan ko kung bakit tawag dito. Sasakay daw niya. Siguro namamatay. Doon daw siya sa loob. Medyo delikado pero gusto niya eh. Ayun oh. Sakay muna namin. Yan, hingi siya ng tulong doon sa driver. Dahil mabigat yung motor, nasa 200 kilos daw. Eh, try namin na buhatin. Call muna tayo. Rescue muna tayo, rescue.
Yun guys, naisakay na namin at tinulungan din kami ng mga lalaking yon na kadadating din lang. Mabagal at maingat akong nag-drive para hindi naman siya mahirapan doon sa likod.
Kannst du einfach durchfahren und dann.
Da, hier.
Ja.
Ja, ich wollte dich fragen, ob du besser Pause brauchst.
Scheißegal. Das ist genauso Angst. Die Stadt Stadt war am gefährlichsten.
Ja.
Ah, mein Arsch.
<laughs> Ayun guys, sa wakas nandito na kami. Ako na siya. Nakarating na kami ng kanilang bahay. Malayo-layo din yung aming na biyahe. 100 kilometro mahigit. Isang oras at kalahati. Buti hindi natumba. Hingi na naman siya ng tulong para magbaba ng kanyang motorcycle na binili.
Yun guys, naibaba na namin at didiretso na uli ako sa aking destinasyon.
Ciao, alles Gute. Danke, danke.
At dahil medyo na out of way ako, eh ngayon 12:21 na ako makakarating.
Sie sind am Ziel, Seestraße 16. Das Ziel liegt links.
At sa wakas guys, nakarating din ako.
Saan ang pinark yung ano niyo, sir?
Doon. Okay lang ba yan?
Sabi ko dahil late na ako dumating, eh bukas na lang namin ikarga yung kanilang mga gamit. 5:30 nga kinabukasan, eh gising na kami para umpisahan na na mag-load at makaalis na rin kami.
Itong mga bulb. Ayun lang, tanggalin daw namin to.
Atin ano?
Alin, ref?
Oo. Kailangan dalawa tayo. Ito. Kasya, kasya naman.
Kasya yan.
Oo, halika. Ito muna ang ref.
So guys, ito yung kanilang lahat ng gamit. Hindi naman ganun kadami. Pero dahil mahaba-haba pa yung biyahe namin eh, gagamitan na natin ng magic para mapabilis kami.
O di ba guys, mabilis? Tara, let's go!
One.
Nächstgelegene Straße fahren.
Ayan, dadating tayo dun is 16:07, alas 4.
Oh, alas 4.
Anong oras pala ngayon?
Ha? 8, mag-8 pa.
Nag-8 pa lang. So 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4.
8 hours.
8 hours. Makon pa yun.
8 hours lang. Plus, lagay natin 1, 2 hours na lang na may mga pause-pause tayo.
Yeah. Yeah, so let's go.
So,
Mabuti guys, mabilis ngayon. Last time na tiningnan ko, 10 oras. Siguro walang traffic ngayon. Madalas kasi ang traffic ngayon dahil summer, madami ang konstruksyon ng mga daan.
siya, sige lang.
At dahil inabutan na kami ng tanghalian at magutom na, idadaan muna kami dito sa tabi para naman kumain.
Ay, itong ulam namin. <laughs> Maggi.
Siyempre, madami kaming dalang pagkain. Nagbaon kasi si ma'am dahil mahaba-haba talaga yung biyahe namin. Unang beses lang daw niya na kumain ng ganito. Pagkatapos, eh nagbiyahe na uli kami at malapit-lapit na nga dun sa bahay na kanilang lilipatan. At mula nga sa north, eh dito sila sa Freiburg sa south titira.
Nach 200 Metern befindet sich das Ziel auf der rechten Seite.
Diyan.
Oh, ito yung personal house.
Ayan, 1, 2, 3.
Oh, ito dito. Ah, yan yung ano.
So, anong oras na?
Eh,
Dumating kami is 6:10 ng hapon. Anong oras tayo umalis?
8 plus.
8, 8 past 8 na ng umaga, tapos 6:10.
Yun guys, naibaba na namin yung mga gamit at naihatid ko si ma'am ng matiwasay. Pauwi na nga ako ng bahay at 4 na oras pa ako magdadrive. Maraming salamat nga pala guys sa panonood at pagsama sa amin. Baka pwede, makikilike, share and follow na rin. Hanggang sa muli. Ciao!